Arestadong isang pulis Malabon matapos ang pamamaril sa tatlong individual na ikinasawi ng dalawa. Habang sinibak na rin sa pwesto ang hepe ng Malabon. Nagbabalik si Bien Manalo sa report.
Labis ang paghihinagpis ni Nanay Milagros dahil sa sinapit ng kanyang anak na si Alexis Gutierrez. Nang pagbabarilin si Alexis nitong Miyerkules ng madaling araw sa mismong bahay nito sa Barangay Acacia, Malabon City. Kwento ni Nanay Milagros, nagising siya bandang alas 3 ng madaling araw para mag-CR. Pagbaba mula sa ikalawang palapag ng bahay ay inabutan pa niya ang sospek at nakuha pang bumati nito sa kanya. Pero makalipas ang ilang minuto, ilang putok aniya ng baril ang umalingawngaw.
Maraming kumala para sa'yo na.
Dahil dito, nanawagan si Nanay Milagros sa pulisya sa pagkamit ng hustisya para sa kanyang anak. Lalo't isang alagad ng batas pa umano ang pumatay sa kanyang anak. Dalawa ang patay sa pamamaril habang isa ang sugatan na kasalukuyang nagpapagaling na. Pero ayon sa barangay, dati nang nasangkot sa iba't ibang krimen ang biktima.
Yung Alexis Gutierrez ay may ano na rin po sa barangay. May mga record na rin at saka nakulong na rin po yun.
Nasa kustodiya na ng pulisya ang pulis na sangkot sa pamamaril na posibleng maharap sa kasong pagpatay at administratibo. Habang sinibak na sa pwesto ang hepe ng Malabon na si Police Colonel JJ Baybayan. Patuloy ang paggulong ng investigasyon kaugnay sa insidente. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.